Na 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 na.
Hi! Ayan guys, hinarvest ko na po yung um, ubas o grapes kasi po ano, um, nasira at yung iba po ay kinakain na po ng aming kapitbahay na may pakpak.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Ayan po, ang dami po kasing ibon. Ayan. Ayan po. Ayan, hinarvest ko na po kasi hindi pa siya uh, masyadong sweet. Medyo sour pa siya. Pero okay na po. <laughs> Ayan, at least makatikim. Ayan guys. Ang liit po ng mga bunga ngayong ano. Noon po ang laki ng mga bunga ngayon, maliit, medyo maliit. Pero okay lang. Still thankful po tayo kasi 'di ba may bunga. Ayan, hanggang dito lang po. Salamat. Thank you for watching.